Um, good morning guys. Sa mga magulang, sa mga tao mismo na nakagat, nakalmot ng aso, pusa at daga. Isang friendly reminder lang po na huwag po natin pabayaan na tayo ay nakagat ng aso, nakagat ng pusa, or daga. Pabayaan lang po natin. Hindi po. Importante po na tayo ay magpa-injection ng anti-rabies po. Dahil napakadelikado ng epekto ng rabies sa tao. Lalo na kung malapit sa ulo ang uh, kagat or kalmot ng aso't pusa. So, uh, friendly reminder lang po guys na huwag po natin pabayaan na tayo ay nakagat na ng aso or nakalmot tayo ng aso at pusa, pababayaan natin. Hindi po. Kailangan po natin itong pabakunahan. Ito po ay napakahalaga. Kung gusto po natin humaba ang buhay natin, kailangan po nating magpabakuna laban sa rabies. Marami na po tayong kaso na nang, na napanood sa mga video or sa mga uh, balita na ang tao na nakagat ng, ng aso ay nagkaroon ng rabies at uh, naulol. Napakahirap po tingnan yung mga tao nakagat ng aso at pusa na nagkaroon ng rabies, naapektuhan ng rabies. Kasi unang-una, ang utak natin ang pinaka ang pinaka-apektado niyan. So, pag umakyat sa utak natin, yun na. Yun na yung umpisa, yung tao mauulol. Yun na yung umpisa na ang tao nawawala na sa sarili, nangangagat na. At tayo mismo na mga magulang or tayo mismo na nakagat, makikita mo, panoorin nyo po guys yung mga taong nakagat ng aso, nakagat ng pusa na nagkaroon ng rabies. Naka, napakahirap at nakakaawa ng sitwasyon nila. Dahil pag naapektuhan sila ng rabies, habang buhay, habang buhay sila, makikita mo silang nawawala sa sarili nila. At pag apektado na po sila sa utak, hihintayin na lang po nilang oras nila. Hihintayin nyo lang ang oras nila na mawala sila. Kaya importante po sa lahat guys, Muli at muli, pinapaalala ko sa inyo na ang rabies ay kailangan, kailangan nyong ipa-injection ang biktima na nakagat or nakalmot. Kahit kalmot lang po ito, napaka-importante. Huwag niyo pong pababayaan. Nakakatakot at nakakaawa ang mga pasyenteng naapektuhan ng rabies. Yan lang po guys. Sana makakapulutan niyo ng aral ang ginawa ko kong video na ito. Ako na, na, na ano ako, nakagat na ako ng aso, na nagasgasan ako sa kilikili ng isang araw nung ngipin ng aso. So, ang ginawa ko, nagpa-injection talaga ako guys, kahit uh, nagkaroon ako ng injection, pero lumampas na po ng isang taon, kaya nagpa-injection po ako uli. Ang hindi lang in-injection sa akin, anti-tetano. So, importante talaga guys na magpa-injection tayo. Thank you for watching. God bless. Yan lang po. Sana may, maput may matutunan kayo sa video na ito. At uh, maging babala po sa mga nakagat ng aso. Huwag na huwag niyong papabayaan na kayo ay nakagat ng aso. Kailangan po magpa-injection agad. Libre naman po ang injection. Magtiyaga lang kayo sa pila. Pila. Kailangan lang mayroon kayong pambiling pagkain. Mahaba ang oras. Kailangan talaga pagtiyagaan nyo. Pag-ingatan nyo ang buhay nyo. Kasi, ang rabies ay hindi natin alam kung kailan ang atake. Yun lang po guys. Thank you for watching.